Wala pang pagkakakilanlan ng otoridad ang dalawang riding in tandem suspects na naghagis ng granada sa Municipal Hall compound ng Buluan, Maguindanao del Sur, kung saan isang residente ang sugatan at isang S U V ang nasunog. Ang detalye mula kay Joelyn de la Cruz.
Sapul sa C C T V ang dalawang lalaki na nakasakay sa motorsiklo na may inihagis sa loob ng Buluan Municipal Hall Compound gabi ng Biyernes, April eighteen. Ilang minuto pa, nakita rin sa C C T V ang pagsabog at pagliyab sa compound at sa kalsada kung saan nakatayo ang ilang residente. Sa report ng otoridad, isang residente ang sugatan, nasunog naman ang nakaparadang S U V sa loob ng compound.
Uh, hindi pa identified yung mga suspect, pinag-aaralan pa ng ating uh, cybercrime, Regional Cybercrime Unit kung uh, Regional Anti-Cybercrime Unit kung sino yung mga nasa video. Sa ngayon, uh, uh, blanco pa po ang ating uh, mga otoridad tungkol dyan. Pinag-aaralan pa po ng R A C O natin. Uh, sa ngayon, wala pa namang concrete na maipapakita nga motibo, pero isa sa mga sinisilip nating anggulo kasi yung pwedeng uh, makapag-disrupt, makapanakot, especially paparating tong uh, election. Pero uh, maliban po dyan, may mga iba pa po tayong uh, sinisilip na mga angle, anggulo, no? Yeah, under, under investigation pa naman. Uh, uh, sa ngayon, uh, hindi pa natin masasabing election related tong ano, hindi pa po siya pasok sa mga parameters po para may consider na election related.
Dagdag na Ventura, malaking hamon sa kanyang mga kasamahan sa bayan ng Buluan ang investigasyon dahil wala anyang gustong magbigay ng pahayag hinggil sa insidente.
Uh, hirap pa po yung uh, medyo may challenge po sa ating mga investigators kasi uh, wala pong gustong magbigay ng uh, uh, statement kung sino man po yung mga nakasaksi. Wala pa po, wala pa. To be determined pa rin po yan.
Ang bayan ng Buluan ay kabilang na sa isinailalim na sa COMELEC Control. Joelyn de la Cruz, IMINDS, Philippines.